Ayan, talo-tuloy, kami na pang-pili. Talo kami, isa mo, late na ako. Oh, gano'n na mo, talo-tuloy kami nanginina. Ato, nito eh. Depoy! Depoy! Depoy, bilhin mo akong safeguard! Bak! Bak! Nakaping bak eh! Ito lang, Pap! Tapusin ko lang ito, Pap! Ayan! Talo tuloy! Amin na pang bilhin! Talo kami yun! Isang mo, late na ako!